Marami pong tao kasi sunset. Very nice.
So ayun, nandito tayo sa Mongo Mana Mama. Mongo Mama. Tikman natin.
Mango.
Ha?
Anong munggo? <laughs> Nibit-bit mo.
Dito kami sa Mongo. Mongo Mama. Sorry. So ayun, nandito tayo sa Mango Mama. Tikman natin tong ice cream nila na nasa dahon ng saging. Ayan, oh. Dahon ng saging. Tikman natin. Sarap talaga. Yung isa, yung isa.
Hello, ano yan? Suman sa ilalim, B. Black rice yan.
Mm. Ito yung ice cream na may biko sa ilalim.
Puto.
Puto ba? Tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Lagyan mo ng mangga.
You know. Mm. Sarap. Punta kayo dito.
ten over, ano, rate mo.
Siguro nine point seven five.
Ano ba yung twenty-five? Point twenty-five.
Ha? Pambayad ko. <laughs> Sarap.
Masarap.
Sana. Halo mango. Halo mango. Halo mango. Halo mango. Halo mango. Halo mango. Bye. Kami Sarah.
Ito, ito, ito. Ipakita natin muna to. Uy, Papa.
Yun o, tikman natin yung Halo Mango.
Ikot.
Hmm. Sarap. Ibang klaseng ice cream talaga. Lasang mango. Sarap. Ba't dalawa to? Tikman mo.
맹골이야, 맹골.
Na sa Halo Mango, ngayon sa Jonas naman tayo. Road cake. Ayan o.
Ah, orderin namin ay banana choco peanut. Yes.
Banana choco. Ayun o, matikman na natin yung Donna road cake. Tikman natin.
Banana choco peanut.
Ah, sarap. Banana choco peanut. Sa halagang uh, one ninety. So, wala pang four dollar. Hi.
<laughs> Ito po yung sikat.
<laughs>
Sige po.
Mamaya siguro. Thank you.
Ito yung sikat na ano, four cheese.
Ah, ganun ba?
Tikman mo na, dali.
Tikman natin, tikman natin.
Eh, ano po niya, i-reveal po niya yung lasa. Bilisan mo, Bi.
Ngayon,
Pwede mo naman hawakan, Bi.
tikman natin, tikman, tikim, tikim, tikim. Mm. Parang pizza lang ng Walmart ah. Kaya, sarap. Sarap talaga. The best.
Rate.
Pangalawang tikim. I-rate natin ng one to ten, siguro nine point eight.
Yung point two.
Mm. Pambayad, alam na. Bye. Ito naman mga idol, tikman natin yung uh, chicken inasal ng Two Season. Tingnan natin kung uh, masarap ba talaga. Ayan o.
Mm. Good. one to ten, ten point five.
Kako ka dyan.
Mukbang and Spice Bird. Mm. Sarap.
Chicken and pork peri-peri combination.
Pere pere.
Uh, fried wings, chicken peri-peri with the sauces.
Chicken pere pere. Huh?
Sarap.
Ah. Good.
Ba't nas- sarap pero naguba yung naong mo.
Dali lang, dali lang, dali lang.
Gamitin mo yung
Ayan na, ito na nga. Mm. Sarap. Mainit.
masarap.
Mainit. Ay, delicious.
Huwag mo harangan, B.
Tikman natin to kung uh, masarap ba talaga to. Compare natin sa Mang Inasal.
Ay, delicious.